Another day, another video mga kapising. No? So, ngayong araw na to mga kapising ay wala kaming huli. Walang silo yung mga light boat natin. So, dito kami ngayon, dumaan kami sa meeting place, kukuha kami ng tubig. Yan yung mga carrier na magsasalinan ngayon. Uh, dumaan kami dito, papunta naman kami doon sa spot namin, padaanan lang. So, dumaan na kami para makakuha kami ng tubig kasi kunti na lang tubig namin. Paubos na yung tubig namin dito sa tangke, wala na. Diba? Okay. Yan, wala nang laman yung tangke namin. Pati doon sa likod. Kunti na lang. Masyado na padparin sa hangin. Ah. So, kaya dumaan tayo dito ngayon. Makabili na rin tayo ng tinapay dyan. May mga nagtinda dyan sa carrier. Mga grocery. Tayo. Ulam for the day, si Migo Nonoy. Si Migo Nonoy, lagi nagaduyan yan. Kausap lagi yung palalab niya. So, ito yung ulam namin, pinakbit.
Kuha na. Ah, human, human ta na sa balay.
Ano halo, Uloy? Halo, halo. Munggo, karne, may karne.
Wow.
Sinaing? Parang ilang araw na yung sinaing na yan, ah. Antik na yan. Sinaing daw na tulingan.
Oh.
O, malungkot kami ngayon kasi kami lang yung walang huli. Hindi kasi nagorasyon si Migo Kunonoy, oh. Lagi naka-cellphone, nalimutan magorasyon kaya hindi na kami nakahuli. Migo, magorasyon ka maya, ah. Migo, oh. Orasyon ka maya para makahuli tayo. Yung orasyon mo dati ba?
Halo ka sa matang baboy ka na.
Nakakalungkot pag walang huli mga Tayo? Gaya, gayahin natin si yung vlog ni B-Max T V. Ha? Ako si B-Max, ikaw si Burluloy.
Isipan pa yan.
Wala isipan. <laughs> Huwag mo na isipin kasi. Kasi inaya ko siya mga kapising, mag-vlog kami dito dalawa.
Yung Jimar, oh, main na vlog ba?
Para kung sumahod na yung channel namin, di na kami lalaot. Doon na lang kami sa probinsya namin. Kasama pa namin pamilya namin. Ayaw niya eh. Nahiya daw siya. Nahiya pa ba mukha na to?
<laughs>
<laughs> Di nga nahiya to na umakyat ng ligaw doon sa amin, kumain pa ng bihag ng manok.
Ah, eh.
Tapos ngayon mag-video-video lang kami, mahiya daw siya.
Ayo, ma maabot na ito, maulaw ta na ba?
Kami lang dalawa. <laughs> Maulaw.
Maulaw, maabot na ito.
Totoo naman, oh, shout out yan sa Kamada, yung pinuntahan ni Nonoy, yung nanligaw siya tanghaling tapat na nagpaalam siya sa tatay tapos kuma kumain pa siya sa bihag.
Ulaw, maulaw, maulaw, maulaw.
<laughs> Umalis. Totoo naman. <laughs> Umalis siya. Kaya nakadikit na tayo mga kapising.
Angos, angos.
Yan, dala-dala ng submersible.
Ay, dawata lang na eh.
Hindi na ako tatawid doon. Wala akong maghintay. Sakit na tuhod. Saan ba kayo humingi? So, ito na yung hose. Ito na, tubig. Kakaroon na kami ng tubig. Dito. Kailangan mapuno. Diyan muna dyan. Oh, mayroon na tubig. Oh. Kailangan mapuno. Pati sa likod, popa.
Isa na yung tubig mga kapising. Kailangan makapuno tayo. Ah, ilang araw na naman bago makakuha ulit. So ayun si Nonoy saka si Jimar, bibili na tinapay yun doon sa carrier. Nagpabili rin tayo ng kaunti. Eh, hindi naman tayo malakas sa tinapay. Yan, puro may mga tinda yan, mga carrier na yan. <laughs> Hmm. Tayo na lang natin pagbalik. Baka, kasi baka wala na natira dahil ilang araw na yan dito eh. <laughs> So, yung mga isda na yan mga kapising, papasa na yun doon, dadalhin na yun sa Maynila.
Mahaba pa rin ka, mahaba pa rin.
Maiksi lang yan, pero pwede pa na ganun doon. Dami huli nila, kami kunti lang huli namin.
Eh, eh, eh,
So, yan yung schedule yan, yung sinasalinan na yan. Bali, dalawa yata to sila uwi ngayon. So, ganito yung proseso dito mga kapising. Oh. Oh, guys, <laughs> kahit pagod na yan pero kumakaway pa rin sila. Oh. Ano lang yung proseso mga kapising, paano inuuwi yung isda dito. Ayusin natin ito. Tirik na tirik yung araw, init. Pero makikita mo sa kanila, parang baliwala lang. Sanay na kasi mga yan. Mga matitibay yan. Uwi tayo. Yan. Natatapunan na yung pangalawang sahig. Tagal pa mapuno to. Yung oras pa. Ubusin natin yung tubig sa pauwing carrier. Uwi naman yan, kaya okay lang. Uubos yan. <coughs> Silong muna tayo, grabe init. Oh, dito na yung mga namalingki. Wala na? Ha? Anong klaseng tigas? Ah, wag na lang. Maya lang, baka dumikit yung angel.
So, di tayo nakapabili ng tinapay. Ubos na daw yung mga malalambot. Yung matitira doon, mga matitigas na lang. Eh, di na rin sila bumili. Chichirya yung binili nila. Ay, ayaw ko naman ng chichirya.
Oy, may pipil ito kay Charlie, ha? Ha? Pipil. thirty-five ang bilog. Ha? thirty-five.
Ano bili mo, Noy?
Kaya la, biya.
Ha?
Biya sa ka pa. Gatas.
Gatas? Ah, laking beer brand ka talaga ba?
Oy, tuloy, one fifty lang na dyan. Apat, oy.
Yan.
one fifty, thirty-five eh. Dalawa na.
So, hanggang dito lang muna tayo mga kapising, no?
Apat.
Habulin natin yung signal, maka-upload tayo ng video.
one fifty.
Sibira na talaga kami maka-signal, kaya kung may signal lang tayo makaka-upload.
Wala na nylon puti. Pangit, bro.